Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. S M N I o Sonshine Media Network International ay isang broadcast media na pagmamay-ari ng makontrobersyal at kilalang kaalyado at matalik na kaibigan ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte na si Pastor Apollo C. Quiboloy. Namayagpag ang himpilang ito noong panahong nasa pwesto si Duterte, twenty nineteen, nang muling marenew ang license to operate ng nasabing network. Dalawamput limang taong prangkisa ang ipinagkaloob sa kanila. Noong twenty twenty-two presidential election ay tanging ang S M N I lang ang himpilang dinaluhan ni P B B M para sa debate ng mga tumatakbong kandidato sa pagkapangulo. Pero wala naman siyang naging kadikit na kalaban dahil hindi naman dumalo ang kilalang mga presidentiables noon na sina Ping Lacson, Leni Robredo at Manny Pacquiao. Bago manalong presidente si P B B M ay buong akala ng lahat na magiging kasing swabe lang ng katulad kay Duterte ang maging patakaran nito na hindi sila magkakaroon ng hindi pagkakaintindihan hanggang sa nag-umpisang lumabas ang isyu ng tambaluslos at nadagdagan pa ng pagkadawit ng pangalan ni V P Inday Sara sa confidential fund na obvious namang ipinagtatanggol ng mga taga-S M N I dahil nga sa nagkaroon ng friction sa panig ni na V P Sara at House Speaker Romualdez, kung kaya't hindi naiwasang mabanata ng taga-S M N I ang House Speaker hanggang sa lumala ito at nang magkaroon umano ng aligasyon ang anchor ng istasyon na si Jeffrey Celiz, aka Ka Eric, sa one point eight billion pesos umano na nagasta ni House Speaker sa kanyang mga biyahe palabas ng bansa.
Kay Speaker Martin Romualdez, one point eight billion ang travel cost niya.
Nako.
one point eight billion pesos for uh, almost one year lang.
For how long?
Itong pagpasok pa lang?
For the entire con- for the entire Congress.
Sa kanya lang.
His office?
Sa kanya lang?
Oo, kaya nagtatanong itong ating source from Congress.
Is it true?
one point eight billion. Sabi niya, pakitanong ka Eric at paki-explain din.
Kaagad na inimbitahan sa Kongreso si Jeffrey Celiz at pilit na pinapaamin ng mga mambabatas kung nasaan nanggaling at kung sino ang kanyang source sa aligasyon niyang one point eight billion kay House Speaker. Hindi nagustuhan ng mga kongresista ang asta ng pananagot ni Celiz sa kanila hanggang sa magkaroon ng mainit na sagutan ang kapwa Ilonggo at kapwa dating mga rebelde na sina Jeffrey Celiz at Abang Lingkod Party List Representative Joseph Steven Paduano. Si Paduano ay dating commander ng kinakakatakutan noong dekada otsenta na A B B o Alex Boncayao Brigade. Ito ang mainit na patigasan ng dalawang dating mga rebelde.
Mister Chairman, he is out of order because you cannot dictate in this house and you cannot move. Only members of the, you ask members of this house.
Yes, I am explaining, sir.
No.
I am not moving.
Ah,
No, your manifestation is out of order.
I am requesting.
Do not lecture us about the rules of this committee and the House.
No, I am not lecturing. I am standing up for my right. I am standing up for my right.
ah, Ka Eric.
Remember, I, I, we might cite you in contempt.
Ka Eric.
Then so be it, Your Honor.
Ka Eric.
You challenge us?
Yes, if that will be seen in the nation na walang karapatan ang mga invited guests dito na magpahayag, Your Honor, with due respect to you, I do not believe na ang kongresong ito ay lalabag sa karapatan ng mamamayan.
Okay. Mister Chairman, Uh, Mister Chair.
Yes.
I don't, I don't All out of order.
So be it, Your, Your Honor.
And what's the, what's the position of the chair?
I will not, Mister Chairman, I will not give up my right to free speech and be respected under the Constitution because this august chamber is
Sandali lang po.
Mister Chairman,
obligated by law.
Sandali lang po.
Mister Chairman, may I explain why I, I, because he manifested that the previous records should be taken out of records, and as resource person, they are not allowed for
Ah, Ka Eric. Ah, yes. Ah,
Your Honor, I am going to be detained in this chamber and I am submitting myself before the country in protest.
that. Please, I, I am still speaking. I am still.
My constitutional rights are violated in this committee. I'm sorry to say, let me be detained in this chamber and be cited in contempt.
there's a point of order.
I will not participate if my constitutional right will not be guaranteed. You are not here to decide for my constitutional right.
No, Mister Chairman, please, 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 let me finish.
There's a point of order, the Honorable uh, Dan Fernandez.
Let me finish. What I'm saying, I am not, I am not telling you to stop.
The Honorable Dan.
What I'm saying is, my out of order.
Pakinig niyo po ako.
Dahil sandali, makinig ka. My out of order is all about your manifestation to straighten up.
Kaya nga, papagsalitain niyo po ako.
Patapusin mo ako.
The Honorable.
Yes, sir.
Huwag ka may bastos.
Hindi ako bastos, nagpapaliwanag
Patapusin mo ako.
The Honorable.
po ako.
Mister Chairman, I would just like to correct. I am not stopping him to issue statement. What I'm saying is, and what I'm pointing out of order, is the manifestation that the previous statement or the previous record should be taken out of order. And under the rules, he is not allowed to do it.
Yes, the Honorable Dan Fernandez on a point of order.
Dahil sa pagmamatigas ni Jeffrey Celiz na huwag ilaglag ang taong nagbigay umano sa kanya ng impormasyon patungkol sa one point eight billion pesos na nagasta ng House Speaker para sa kanyang mga biyahe at sa paghamon nito umano sa Kongreso na siya'y ikulong na lang kung hindi man lang nila kayang respetuhin ang kanyang karapatan. Sa katulad ni Jeffrey Celiz na sanay na sa mas mahirap na sitwasyon noon sa bundok, Noong siya'y rebelde pa ay baliwala lang ang makulong sa loob ng air-conditioned na pasilidad ng Kongreso. Tiyak namang makakalabas din ito at hindi tatagal dahil si Attorney Harry Roque mismo ang mag-aasikaso ng kanyang papeles sa Korte Suprema para hingin ang desisyon na kailangan itong pakawalan. Ang politika ay sadyang weather-weather lang, kung saan ang malakas na partido ay tiyak doon ang maraming kaalyado. Ang nakagirian ni Jeffrey Celiz na party list representative na si Paduano ay dati ring taga-suporta ng dating Pangulo at isa rin sa mga kongresista noon na kumalkal sa personal na buhay ni Senadora Leila de Lima nang ito'y pinagpiestahan at tinawanan sa pandinig sa Kongreso.
Ano bang tawagan niyo yung Secretary de Lima? Anong tawag sa'yo?
Junel, sir.
Junel?
Yes, sir.
Yung palayaw mo, hindi yan tinatawag sa'yo? Anong palayaw mo?
Sa bahay namin, sir.
Hindi, kay Secretary de Lima.
Junel lang, sir. Junel.
Kunwari, tawagin kayo ni Secretary de Lima, sabi niya, Junel, hoy. Ganon?
Hindi, sir.
Ano?
Junel.
Junel. J B, J B, hindi pala sweetie. Junel. Sweet ang tono, hindi sweetie.
Sa ngayon ay maraming kongresista ang sumusuporta kay Romualdez. Pero pagsakaling manalo si V P Sara sa pagkapresidente sa twenty twenty-eight ay makakatiyak tayo na may magsisilipatan na naman ng partido at suporta. Hindi na bago ito sa ating politika dito sa Pilipinas. Parang dahan-dahan nang nagiging klaro ang pagkakaroon ng magkaibang pananaw sa pamamalakad ng gobyerno sa pagitan ni P B B M at V P Sara Duterte. Ilan sa mga malaking pagkakaiba nito ay ang hindi pagpansin ni V P Sara sa ginagawang pangsasakmal ng teritoryo ng China sa Pilipinas. Wala ka talagang maririnig kay V P Sara sa pagkundena sa ginagawa ng mga Intsik sa mga teritoryo natin sa Pilipinas, kaya paniguradong maiiba ang patakaran nito pagdating sa isyu sa West Philippine Sea pag siya na ang presidente. Samantalang si P B B M naman ay tila hindi nakikita ang pagtaas ng krimen sa bansa, lalo na ang muling pagkalat ng iligal na bato. Ang desisyon niya umanong magbigay ng amnestiya sa mga rebelde at makipag-usap sa kanila ang siya ring pinupuna ng marami dahil totoo namang simulat sapul pa ay walang napapatunguhan ng pakikipag-usap sa mga rebelde dahil hindi talaga magkakaroon ng kasunduan sa kanila dahil iisa lang ang gusto nilang mangyari. Ito ay ang mapalitan ang gobyerno ng Pilipinas base sa pamamalakad na gusto nila. Kaya para ano pa ang makikipag-usap dito kung wala rin lang naman palang mapapatunguhan? Ikaw, kumbinsido ka bang wasak na ang tinatawag nila noong Uniteam?
Sino ba pinakamaingay? Sino ba pinakamaingay? Sino ba pinakamaingay? Break it down!